Aries, dahil sa tapat ang aking pag-ibig sa iyo aking minamahal ay wala tayong titiising pagsubok sa buhay pag-ibig, dahil sa lagi tayong magkakasundo sa gusto nating gagawin at laging handa ako magparaya, para lalo kang maging maligaya. At sa two-digit number games ay number fifteen at number one, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-two, number seventeen, number eight, number forty-two, number thirty-one, at number forty-nine, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number two, number five at number four. Taurus, dahil sa tapat ang aking pag-ibig sa iyo.
Aking minamahal ay wala tayong titiising pagsubok sa buhay pag-ibig, dahil sa lagi tayong magkakasundo sa gusto nating gagawin at laging handa ako magparaya, para lalo kang maging maligaya. At sa two-digit number games ay number seventeen at number ten, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-three, number sixteen, number twenty-six, number twenty-eight, number thirty-three, at number nineteen, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number two, number six at number four.
Gemini, dahil sa tapat ang aking pag-ibig sa iyo. Aking minamahal ay wala tayong titiising pagsubok sa buhay pag-ibig, dahil sa lagi tayong magkakasundo sa gusto nating gagawin at laging handa ako magparaya, para lalo kang maging maligaya. At sa two-digit number games ay number thirteen at number ten, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number ten, number twenty-four, number thirty-one, number five, number eighteen, at number thirty-nine, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number three, number two at number five. Cancer, dahil sa tapat ang aking pag-ibig sa iyo.
Aking minamahal ay wala tayong titiising pagsubok sa buhay pag-ibig, dahil sa lagi tayong magkakasundo sa gusto nating gagawin at laging handa ako magparaya, para lalo kang maging maligaya. At sa two-digit number games ay number three at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number thirty-two, number nineteen, number ten, number twenty-five, number thirty-nine, at number two, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number five at number three. Leo, dahil sa tapat ang aking pag-ibig sa iyo aking minamahal ay wala tayong titiising pagsubok sa buhay pag-ibig, dahil sa lagi tayong magkakasundo sa gusto nating gagawin at laging handa ako magparaya, para lalo kang maging maligaya. At sa two-digit number games ay number five at number ten, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number nineteen, number twenty-three, number forty, number thirty-six, number twenty-five, at number forty-two, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number six, number one at number five. Virgo, dahil sa tapat ang aking pag-ibig sa iyo aking minamahal ay wala tayong titiising pagsubok sa buhay pag-ibig, dahil sa lagi tayong magkakasundo sa gusto nating gagawin at laging handa ako magparaya, para lalo kang maging maligaya. At sa two-digit number games ay number nineteen at number eleven, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number ten, number twenty-five, number thirty-one, number thirty-one, number forty-five, at number six, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number five at number two. Libra, dahil sa tapat ang aking pag-ibig sa iyo aking minamahal ay wala tayong titiising pagsubok sa buhay pag-ibig, dahil sa lagi tayong magkakasundo sa gusto nating gagawin at laging handa ako magparaya, para lalo kang maging maligaya. At sa two-digit number games ay number thirteen at number one, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number five, number eighteen, number twenty-three, number thirty, number twelve, at number forty-six, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number two, number three at number five.
Scorpio, dahil sa tapat ang aking pag-ibig sa iyo, aking minamahal ay wala tayong titiising pagsubok sa buhay pag-ibig, dahil sa lagi tayong magkakasundo sa gusto nating gagawin at laging handa ako magparaya, para lalo kang maging maligaya. At sa two-digit number games ay number nine at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number nineteen, number thirty-three, number twenty, number eight, at number thirty-one, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number one, number six at number two. Sagittarius, dahil sa tapat ang aking pag-ibig sa iyo aking minamahal ay wala tayong titiising pagsubok sa buhay pag-ibig, dahil sa lagi tayong magkakasundo sa gusto nating gagawin at laging handa ako magparaya, para lalo kang maging maligaya. At sa two-digit number games ay number fifteen at number thirteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number two, number twenty-five, number thirty-one, number thirty-six, number forty-three, at number ten, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number five at number three. Capricorn, dahil sa tapat ang aking pag-ibig sa iyo, aking minamahal ay wala tayong titiising pagsubok sa buhay pag-ibig, dahil sa lagi tayong magkakasundo sa gusto nating gagawin at laging handa ako magparaya, para lalo kang maging maligaya. At sa two-digit number games ay number ten at number nine, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number seven, number twenty, number thirty-six, number twenty-nine, number eighteen, at number forty-five, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number one, number five at number six. Aquarius, dahil sa tapat ang aking pag-ibig sa iyo, aking minamahal ay wala tayong titiising pagsubok sa buhay pag-ibig, dahil sa lagi tayong magkakasundo sa gusto nating gagawin at laging handa ako magparaya, para lalo kang maging maligaya. At sa two-digit number games ay number fourteen at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number eleven, number forty-two, number nine, number thirty, number thirty-five, at number twenty-seven, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number six, number two at number three.
Pisces, dahil sa tapat ang aking pag-ibig sa iyo, aking minamahal ay wala tayong titiising pagsubok sa buhay pag-ibig, dahil sa lagi tayong magkakasundo sa gusto nating gagawin at laging handa ako magparaya, para lalo kang maging maligaya. At sa two-digit number games ay number sixteen at number ten, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number thirty-three, number five, number forty-six, number fourteen, at number forty, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number four, number one at number six.